Hi everyone! uban ni mi mamista sa Olango Island. So it's my first time mamista guys. Kuyog sa akong best friend nga si Pete. It's my second time also to go Olango Island guys. Perti ka tawo guys. Galin niya. Good me sa tikita. Nigikan mi alas dosi. Nakasakay mi alas dos guys. So napas mo na mi. Excited non takayo mi mukhaon. Let's on, Let's say napas bitaw char lang guys so naabot na mi sa Olango Island guys kajot rajud ka ayon. naabot na rin mi sa balay nilang Ethel mo din mo pamistahan guys oh, diba? kayo? I mean, etel, so they excited kay giandaman gid mi pinangga kay ming Ethel sa among pasmo na no, wagtang Thank you so much, boy Ethel, for the invite and to your family. Gutom kay mga unami guys. Napas mo sa dugapil si Ethel guys. Kaya ganahan siya mudungan og lunch na mo unya na dugayan mig kay buntag niya minyagi ka unya kay nagdoduhan mi kay gibagyuman guys. bitaw ka uwan ba? <laughs> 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 o oh, diba worth it e, mong pag-ari kay gilaag mini etel unya gipustan pagimig son og humba guys so naami karon sa San Vicente Marine Sanctuary naglakaw mi aning taas kay nga tulay guys padulong kuno sa Tumoy ambot unsay naa didto sa to. So, nakakita kog jellyfish nga dako for the first time some aura sa takajot kay para na apat pang reels charas sud <laughs> <Busot> ka <laughs> si Ethel guys katawanan kayo kasi okay, sige siya gyaw kay 1 hour kuno among picture yung, yung mula ang 30 minutes ra perte kadugay dugay nga mo naabot sa mo destination, guys kay dugayan ka ayoko So hapit hapit na mi guys sumuod so, di ang view guys no nice ko guys as in refreshing ka ayo and then makita gidi mo ang sea view So naabot na mi diri guys mo di ni siya ang itsura diha so nice man po di ay kung maligo kanya wa man mi maligo so nanguli na lang pod mig balik guys igra e, mi nagpicture picture kadiyot and then nanguli na Og nihapit dayon sa Marie Bagini kajot na picture picture aura aura kajot kay kauwanon guys dako kay uwan kailangan naming manguli guys after diri na mo guys nihapit mi kajot sa balay nila Ethel para mananghid kay manguli na mi then after ni sakay na mi tricycle padulong sa pambot unya guys pagkamalasan malasa na aptan sa uwan perting basa na mo ni sakay guys Tanawa guys diba bahala nagbasa basta kay nakapamista happy fiesta o go thank you so much sa invite Ethel and to your family and salamat kayo sa sa inyo paputos. Charas! Bye! Thanks for watching!